Kami nga pala ang KargadorPH, ang grupong mahilig magsaya kahit na walang pera. Tuesday nga pala ng Martes nang maisipan naming tumambay. Bigla kami nagkayayaan kung saan nga ba kami pupunta. Sa una ay tila ba nahirapan kaming mag-isip kung saan nga ba kami pupunta talaga. Pero na-realize namin na sa tulay lang naman talaga ang pinupuntahan namin. Kung napapansin nyo nga pala ay lima lang ang KargadorPH ngayon dahil umuwi ng maaga si Toti Mike. Bakit? Sinabi niya ay napuwing daw kasi siya. Pero sa tingin ko, hindi yun ang dahilan. Sa tingin ko nasobrahan siya sa kanonood ng gold. Tama, mahilig kasi siya sa alahas. Mali rin ang iniisip nyo, hindi nanonood ng gold si Toti Mike. Minsan lang siguro. Habang iniisip ko nga pala kung gaano kabait na tao si Toti Mike ay bigla na lang, Bossing! <laughs> Ngayon nga pala habang kami papunta sa tulay ay pinakita ni Kai kung gaano nga ba talaga kabilis ang kanyang e-bike na sumisibak ng mga nagbabike at nagbebenta ng taho at magbabalot. Nakarating na rin nga pala kami dito sa tulay at pagkarating namin ay agad kaming umupo at humanap ng pwesto. At sa mga oras na to ay nagtatalo na nga pala kami sa magiging hatian ng sahod namin dito sa pagbablog. Take note guys, 2 araw pa lang kami nagbablog at hindi pa na-upload ang video na to. Dahil handa nga naman kaming magpabago sa pera at sa kasikatan. Ganyang klase kami ng tao, hindi kami sinungaling, pero may kayabangan. <laughs>